Meron pa po ako isang talagang uh, tinututukan.
Sen.
Ito po ay naipasa na, no, nung uh, uh, bago po nagtapos yung session, ay na-approve na po yung Bicameral Committee Report sa pa, sa pa, sa uh, parte ng Kongreso, yung pong uh, amendment to the Anti-Agricultural Smuggling Law. No? Dapat po ito ay mapirma na, inaasahan po natin na mapipirmahan po ito ng ating Pangulo sa lalong madaling panahon. No? Uh, yung pong nakaraang Kongreso, yung ating party list, siya rin po ang uh, principal author nitong agri, agri, uh, anti-agri-smuggling law. Kaya alam po, meron po tayong nakalimutan doon, no? Nakalimutan natin isama doon yung price manipulators, yung hoarder, at higit sa lahat, nakalimutan natin isama yung mga kasabwat sa gobyerno, no?
Mm.
So ngayon, isinama po natin ito. Kung mapapansin ninyo, ang dami po nating kinakasuhan pero wala pong natutuloy, no? Ang kailangan po dito may masampulan. Bakit po ang daming nakakasuhan hindi natutuloy? Dahil po sa mga kasabwat sa gobyerno, no?
Mm.
Para sa akin, hindi po magkakaroon ng smuggling kung hindi po dalawa. It takes two to tango. So kailangan dalawa po ang uh, magkasabwat dyan para po uh, mangyari po yan, no, na smuggling na yan.
Mm.
No? So kung hindi po kayo dalawa, eh wala po, hindi po pwede yan. So dapat po nating masampulan itong mga kasabwat sa gobyerno, dapat po masampulan ito, no? Para sa akin, dapat po nito, bitay na po o bitin na po doon sa flagpole sa Luneta, no, at pagbabarilin na lang.